Mga amigo, good afternoon. Time na pagpapahinga. Ito po yung kalagayan namin dito sa aming munting farm. Areo, dala ko yung dala ko yung ano ko, bagito. Yung kamukha ko. Ah, hi lang. Hello. Ay, oh. Hello. Lo, ano nga? <laughs> Grabe. Grabe yung lingling niya sa ano ba? Radio ba? Ito mga amigo, nag sasaing kami ng ano, ah, yung saging. Ito yung pagkain ng ano, ng probinsya, saging. Tapos butangan ng tambok sa baboy. So, woohoo, kalami. For watching. For watching. <laughs> Ito mga amigo, pakita ko sa iyo anong purpose nito. Ayan oh, ayun mga grupo. Ito, alam niyo ba kung pa saan to gamitin? Itutusok ko sa mga mata, sa mga chismosa. <laughs> Ah, hindi pala. Sa ano pala, sa itutusok sa mga marites. Ah, hindi, hindi pa rin. Sa ano mga amigo? Kita niyo yung ano, yung plastikan namin diyan, oh, pinaplastikan namin sa taniman. Ito yung ilalagay namin. Iipit, iipit namin sa plastic para hindi siya lilipad. Kaya ito, oh, kita nyo mga amigo. Pakita ko sa inyo ha. Para pag gusto nyo magtanim, eh gay- gayahin nyo yung tanim namin. Oh. Ito, oh, sinusukat pa namin to. Ito si boss. Oh. Ara, oh. Tapos malalaki na yung mga tanim namin, oh. Ah. Kaya kung magtanim kayo, huwag niyo damihan kaya para hindi naman kami makumpetensyahan. Oh. <laughs> Kasi mahirap eh. Mahirap kung may kakompetensya. Pero mga amigo, kung gusto niyo talaga magtanim, di bahala kayo. Magtanim lang kayo ng sarili niyo. <laughs> Kaya ito, malapit na maluto yung ano namin, saging. Tsaka nagpabili doon si Utol ng ano doon, no? Ng tambok sa baboy daw. Ay, nap uh, napakasarap nito. Talagang mga amigo, ganito talaga yung buhay namin sa farm, sa pagtatanim. Ayun, going bulilit ko. Siya yung bodyguard namin dito ngayon. Ah, munting payag namin. Ganito yung simpleng buhay. Oh, tapos na namin ano kanina yung pagpapala namin, tapos na. Ngayon, paplastikan na naman namin pagkatapos. Ah, kakain lang kami, kunting pahinga. Pakita ko sa inyo mamaya mga amigo kung paano mag-prepare sa pagtatanim. Kaya suportahan nyo yung video namin. Para sa
Bombay.